Doc, kamusta naman po yung nanay ko?
Maganda kalagayan ng nanay mo. Hindi na natin pwede delay ang surgery. Kailangan na siyang operahan.
Ang galing mo, ha? Di ko aakalaing magiging assistant ka ni Enzo. Alam kong gusto i-acquire ni Enzo ang Pinnacle Technology. Yung mga detailed plans and files, malamang nasa office niya. Picturean mo at isend mo sa akin. Oh, tanggapin mo na. Kailangan ng mama mo, di ba? Actually, pwede ko nga siya ilipat sa mas magandang hospital eh. Yun ay nakadepende sa kung anong kaya mong gawin para sa akin. Alam mo, Michy, matalino ka naman eh. Huwag mo lang akong papahiyain.
Hi, ma'am.
Buti na lang dumating ka na.
Bakit po?
Nagkaroon kasi kami ng emergency meeting pagkatapos ng party. Ewan ko ba dito kay boss? Nag-revise ng acquisition plan si boss at hindi pa rin siya natutulog. Nga din eh, pagod na pagod na ako. Pasukin mo naman oh, baka ikaw yung makakonvince.
Sige, ma'am. Ako na bahala.
I need a coffee.
Kape na naman? Eh, yan nga mukha mo, mukha ng kape. Boss, totoo ba yung narinig ko? Hindi ka pa daw natutulog?
2 gabi na ako hindi natutulog. At hindi ako pwede matulog. Mas kailangan ko magtrabaho.
Inumin mo tong tubig at matulog. Ako nang bahala dito. Okay? And ipapareschedule ko yung mga meetings mo. At kapag nalaman kong hindi ka pa natutulog, hindi na kita pagtitimpla ng kape. Okay?
Iba talaga to.
Buti naman nakinig. Cute mo naman pagtulog.